Ayan mga idol. Oh. Dalawa sila, dalawa. Dalawa sila mga idol. Sino kayang isa na yan? Wala. Parang nagagalit. Mga idol, para silang mga aso. Mga gutom na gutom. Hindi nila ako napansin. Saan sila pupunta mga idol? Wala. Diyos ko. Mga manananggal to ba? Diyos ko. Tayo po sa lahat ng kumakain ngayon, ha? <coughs> Mm. At nandito sila. Hello, what's up po mga idol? It's me again, Choy Enato Ghost Hunter. So welcome back naman po dito po sa ating munting channel. So ngayong hapon na ito mga idol, so balikan natin ulit, no? Yung uh, lugar kung saan po nakita natin yung manananggal. Actual mismo mga idol, kahit araw. Grabe, grabe talaga na nakita talaga natin. Actual, first time ko nag-vlog mga idol na ganito. Naka, may vlog na po ako na manananggal mga idol, pero hindi talaga actual nakita ko talagang na, na ano yung ano niya katawan. Pero ngayon nakita ko talaga, no? Kaya sa lahat ng mga viewers natin na palaging nanonood ngayon, maraming maraming salamat talaga sa inyo. Sa lahat ng hindi pa po nakapag-subscribe, mag-subscribe na kayo para updated kayo sa mga bago nating mga upload. So samahan nyo ako ngayon, mag-update tayo, balikan natin yung lugar kung saan nakita natin yung babaeng manananggal. Tara! So ayan mga idol, pupunta na natin kung saan yung lugar na may manananggal. So samahan niyo po ako ngayon mga idol ha. Kahit ako lang po mag-isa, wala po tayong kasama. Ayan mga idol, kahit ako lang po mag-isa sa bawat explore natin, at mananatili tayong matatag para sa inyo, sa mga viewers natin. So ang hiling ko lang po, samahan niyo ko sa vlog na to at maraming maraming salamat po sa, uh, sa lahat ng sumuporta po sa akin. Tara, mag-explore na tayo at mag-update tayo dito. So sa area pa lang mga idol, dito ay nakakatakot na po talaga, no? Hindi pangkaraniwang lugar to. Maraming mga kakaibang mga nilalang dito. So samahan niyo po ako ngayon mga idol ha.
Uh, sa lahat po ng nagsasabi na medyo hindi daw malinaw pagka ano, pasensya na po kasi actual video po ito eh. Talagang tumatakbo po tayo, no? Kaya medyo magulo. Malikot yung camera natin. So ayan mga idol. <clears throat> Ayun. Parang may boses akong naririnig dito. So, paakyat tayo ng konti, no? Paakyat tayo ng konti kasi pupuntahan natin yung kung saan natin nakita yung kalahating katawan. Ayan. Kalahating katawan ng manananggal. At dapat makumpirma natin kung sino yun. Pero parang pamilyar sa akin yung uh, mukha niya mga idol at saka yung suot niya at buhok. So, gusto kong makita siya ng malinaw. Aakyat pa tayo. Tara. <clears throat> Aakyat pa tayo dito. Kasi nag-shortcut ako para mas madali yung pagdating natin dito. Ayan o. So, ayan mga idol ha. So dito mga idol talaga nakita ko yung dyan po banda, yung kalahating katawan ng manananggal. Parang may narinig akong kakaibang tunog. Parang may mga napakahanti dito mga idol talaga. Parang kinakalabutan ako dito. Kasi may mga tunog. So ayun mga idol, gusto ko lang i-share, no? Gusto ko lang ipaalam sa inyo na hindi lang po aswang ang naririnig ko dito mga idol at na-encounter natin. Pero may kakaiba akong narinig. Binabaliwala ko lang yun kasi po nag-focus po tayo kung saan po yung uh, hinahanap natin ng mga aswang ngayon manananggal. Kasi mga idol, may narinig talaga ako mga boses. Parang may kumakanta kahit gabi. Dito, napaka dilim, no? Napakadilim dito kapag gabi. Kaya parang kakaiba talaga, parang may mga engkanto. Engkanto, no? At mga kapre. So ngayon, nawala mga idol. Hindi na bumalik dito. So, so ah, try natin dito.
So balik tayo dito sa area na to. Mga idol. So ngayon wala po tayong nakikitang kakaiba. At medyo tahimik. Anong nangyari dito sa camera ko? Ayan. Pero may... Hmm? Ano yan? Parang may naaamoy ako dito. <coughs> Bakit? <coughs> Ayan mga idol, parang, parang mabaho. Parang mabaho dito banda. Subukan natin ito pasukin mga idol. Bakit maamoy dito? Hala. Ano yan? Ayan mga idol. Ano kaya? Hala. Ano yan? Anong ginagawa nila? Aray ko. Oh my God. May papa. Parang may kinain sila. Ayan mga idol. Oh. Dalawa sila, dalawa. Hala. Dalawa sila mga idol. Sino kayang isa na yan? Wala. Parang nagagalit. Mga idol, para silang mga aso. Mga gutom na gutom. Hindi nila ako napansin kasi parang busy sila sa pagkain nila. Ang taas ng, ano yan? An anong kinain nila mga idol? Oh? Halaga. Oh, Diyos ko, baka makita ako. Parang kumakain sila ng ano, laman loob ng tao. May biktima sila mga idol, may biktima sila. Gusto ko lang ipaliwanag sa inyo pala ma para mas klaro mga idol sa lahat po ng mga viewers natin. Kumakain po sila ngayon ng laman loob kasi nakita ko ang haba ng mga... Ala, saan pupunta itong isa?
Saan sila pupunta mga idol? Diyos ko, mga manananggal to ba? Diyos ko Lord, tabang. Tulungan niyo po ako. Hindi ko inasahan to. So ayan mga idol. Umalis sila at parang iniwan dito yung mga laman loob ng tao. Ngayon, iba-blurred lang natin mga idol, no? Baka ma-restrict tayo dito ni YouTube. Pero nandoon, wala na bang tao? Parang wala na sila mga idol. Wala. Ano yan? Ano yan? <sighs> Laman loob na ng tao mga idol. Hindi, hindi ko talaga inaasahan to. Ayan o. Uh. So tabi-tabi po sa lahat ng kumakain ngayon ha. <coughs> At nandito sila. Saan kaya sila pupunta? Dumaan sila dito mga idol. Kitang-kita ko talaga. Lord, gabayan niyo po ko Lord sa, pa, sa pag-vlog ko ngayon. Dalawang, dalawang mga aswang na manananggal. Ah. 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 Saan kaya sila nagpunta? So yan mga idol, sa lahat ng mga viewers natin, sinundan ko no, yung dalawang kumakain ng laman loob ng tao. Eh, ang haba pa ng laman loob. Tapos iniwan nila doon at parang may pinupuntahan. Kaya sinundan po natin. Baka makita natin dito mga idol. Dumaan sila dito. Tabi-tabi po, tabi-tabi. Uy, hala! Diyos ko, ayan sila.
Mga idol, ayan yung mga manananggal. Lumalabas na sila kahit araw pa. Sundan natin. Saan kaya sila pupunta? Ayan. Ano kayang ginagawa nila? So mga idol, sa video na to, at parang hula ko, parang nasaniban sila mga idol. Parang wala sila sa kanyang sarili. Parang lutang. Parang, parang mga zombie. Oh. Lutang na lutang mga idol. Saan na sila nagpunta? Mga idol, may narinig akong kakaibang tunog dito. Parang mga wala, parang wala sa kanilang sarili mga idol. Naglalakad sila na parang lutang. Ayan. So ayan mga idol ha, na-encounter po natin ngayon, no? At oh, actual talaga nakita po natin, nahuli natin na kumakain talaga ng laman loob, no? I-report natin to sa barangay dito mga idol. Dito sa area na to kasi malayo to eh. Nasa bundok. Medyo malayo yung baryo dito kaya medyo ilang oras pa bago tayo makarating doon. Ipapaalam natin to na may kakaiba para baka may nawawalang tao ba na namising. Baka sila yung dahilan na biktima nila mga idol, no? So sa, salamat naman at nakita natin dito at hindi, hindi pala nag-iisa yung manananggal. Dalawa sila. Siguro mga idol, marami yan sila, hindi lang dalawa. Sana kaya. Bilis lang nawala dito eh. Sana kaya sila napunta? So yun mga idol, no? Sa lahat ng mga viewers natin, maraming maraming salamat. So ngayon, medyo nawala. Pero hindi tayo titigil hanggat hindi, hindi natin sila nakikita. Baka may biktima sila mga idol. Dapat maano natin sila. Kung aswang man sila o mga manananggal, mapagaling natin, no? Tulungan po natin sila mga idol. Pero kapag alanganin, ah, hindi ko alam kung ano magagawa po natin, no?
Saan na kaya sila nagpunta? Subukan natin dito.